Wow!
Wow!
Madaming halo yan.
Grabe. Ay! Eto sa'yo, oh.
Apakalalaki naman ng gulaman. Uy, yung gripo nakabukas.
Hindi namin may gripo.
Kaya nga eh, inaano ng mga bata eh.
Yung mga aso, ano ba to?
Ito yung flash.
Uwi ko yung ano doon.
Ay, uwi.
Isang tabla, yung isang ganyan, no? Tabla doon.
Ah, oo. Gusto ko nga iuwi eh.
Yan, may uwi natin yan, dahil may sidecar tayo.
Dami-dami dun eh.
Si, bigay natin dun kay kanila ate. Ano yan?
Ay, no. Malinis naman yan. Hugasan ko yan.
Nanginis, si Rosen. Hmm. Umangungibutang din nakakain.
We, kumain ka na kumain ng kanin dyan.
Basta, akin lang.
Huwag kang epal.
Ano yung mga aso tayo, ano? Malalim.
Saan dadalhin?
Doon.
Nick.
Kagatin mo pa ako, ha? Dalawang mabigat. Tara sa akin. Baby. Crazy.
Magkano gawa mo yan?
Secret!
Feeling ko ano yun?
Ano to?
Feeling ko, feeling ko anong gagawin mo dyan. Ang, basta yun. Yung parang,
Kumain ka na kumain, no?
Ano?
Kainin na kainin yung kanin mo ni.
Ay, at.
Oo, oh, parang eat.
hindi yun.
Eat. Talagyan ko to ng eat.
Hindi, lalagyan ng A R. Kung may makakain ka dili. <laughs>
Sa'yo nga to, gagawin ko to para sa'yo. Talagyan ko ng eat, ng udo ni Nili.
Ni, ano na, ano yung kakain?
Ikaw, kung yung kanin mo, pag mapunta rin niya, paslangin talaga kita.
Hi. Hi. Hi, guys.
Ah.
Hi, hi lang.
Cutix ka na naman.
Eh, sabi natin ito. Nag-aaway siguro yun, kaya naiyak ng ano.
Sino?
Ang amili. Naiyak ng Hi. Ayan po, ang kamay.
Ito ganyan eh. Ito yung siya ano eh. Maluwag na yung ayos yung ano eh.
Yes, bro. Hi.
Eh, yung cellphone mo kasi alisin mo dyan. Sarap pa naman kasi may Skyflakes eh.
Ay, naku. Ah. Sa may shampoo, mama.
Ayun sa harap ng T V.
Kita ko yung ganun.
O, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Patayin ko kaya ito kay Lola, ma.
Bahala ka sa buhay mo. May short ka na bago.
Patayin ko. Tatay ba si Lola isa?
Eh, hindi. Naririnig mo ba?
Pero ayoko ng prutas.